Mentor Mike, paano po ba maghanap ng mentors na makakatulong sa negosyo mo?
Magandang tanong yan. Good morning again sa mga viewers ni Bike ni Kuya Mike, Mentor Mike. Again, top 3. Paano maghanap o mga mentors, top 3. Mahilig ako sa mnemonics, yung matagal na sumusubaybay. So, ang acronym nito ay NEW, N-E-W. Ano ba yung number 1? It start with N, your network. Halimbawa, gusto kong maging mentor si Bill Gates or Elon Musk. Palagay niyo ba maging mentor ko siya? Hindi, di ba? Malamang message ako ng message sa kanya, hindi niya ako sagutin eh. So, doon ka muna sa N mo, sa network mo. Within your network. Sino ba yung mga madalas mong nakakasama na pwede kang makapagpa-link? Maybe sa Pilipinas or sa abroad, na at least sumasagot. So, makakakuha ka sa kanya ng mga kaalaman or expertise niya na pwede mong niyang ma-share. Or i-follow mo siya. So, yun ang magiging network mo. Sabi nga, your network will determine your net worth. Number 2, E, engage. Paano ba mag-engage? Ako, madalas pag may mga pinapalo ako, talagang nagko-comment ako. Kasi gusto kong malaman niya na pinapalo ko siya. Pangalawa, natutuwa ako sa sinasabi niya. Kung hindi naman ako nag-agree, nagtatanong ako. Kasi para matuto pa ako. So, maganda yung engagement eh. Kasi nanonotice yun ng mga, lahat naman ngayon, halos creator, lahat nag-share. So, nalalaman niya, ay, nakikinig pala sa akin si Kuya Mike. Ay, may gusto pala siyang matutunan. Ay, may gusto pa rin pala siyang malaman. Kasi lahat naman tayo, there's room for improvement. Number 3 is W, welcome. Welcome new knowledge. Welcome everything. Be an open-minded person. Have an open mind. Kasi you will never know. Even sa mga subordinates ko, marami akong natututunan sa kanila. So talagang ganun. Ang mentoring hindi lang dahil mas matanda or mas expert. Hindi totoo yon. Wala talagang expert. Pwedeng expert ka lang sa isang bagay pero hindi ka expert sa iba. So pag hindi mo inaccept at kinain yung ego mo at pride mo na teka, wala rin akong alam dyan, kailangan ko matutunan yan. Or minsan nga kahit may idea na ako, may alam ako, nagkukunwari pa ako na teka, nga kwento mo nga uli sa akin yan, paano yan, paano yan. So excited, sabi nga sa Bible, be like a child na gusto mo pa rin may malaman, matuto. Kasi in the end naman, no, even knowledge and wisdom, iiwanan natin dito. So anong masama na mag-ask at magtanong? Sabi nga dun sa commercial, huwag mahihiyang magtanong. Kung may right med ba nito, di ba? Right med, baka naman. So, yun lang. So, new, ha? New. Network, engage, and welcome. Maganda yung welcome. Welcome lahat. Hopefully, I'm making sense. Again, Bike ni Kuya Mike. Good morning.